Yung camera, habang naka-on, yung ba ay naka-record at nasi-save? Yung the moment na sinuot niya, sabi niya 12:30, yun ang pagsuot niya. So yun pumunta siya, pagpunta niya sa field. So yun ay nagro-roll, tama? Kasi naka-red eh. So habang naka-red, nagre-record yun, naka-on yun. Tama? Saan na-store yun?
Pag naka-live lang po siya, Your Honor, hindi po siya
Yung data. Kaya nga, 12:30, naka-live ba yun? Hindi.
Naka-live siguro, Your Honor, pero hindi siya nagpindot ng record kaya wala pong record sa bodycam namin, Sir Honor.
Naka-live pero hindi mo pinindot ng record?
Siya po ang nag...
Sandali lang, sir. Hindi mo pinindot record, pinindot mo.
Ang ano lang sa amin, sir, yung binigay sa amin yung naka-on lang po.
Hindi mo pinindot.
Hindi ko na po napindot, sir.
Bakit hindi mo pinindot?
Hindi ko naman po alam kung paano i-operate yun, sir, eh.
So, sana mag... So, inisyuhan ka ng body-worn camera without instructions to how to use it.
Sa amin, sir, pag nasa patrol car naka, ano, yun lang po ang minomonitor namin pagka tumatawag po sila
Hindi, sandali lang. So, sino ang nagbigay sa iyo? Sino ang nag-detail sa iyo ng kamerang yon? Sino ang nag-assign sa iyo ng camera na yon?
sa substation, Your Honor.
Sino doon?
Yung dimesa po namin, Your Honor.
Sino si Demesa? Kasi dapat si Demesa makakasuhan din. Kasi nga, bibigay-bigay siya ng camera sa iyo na hindi man lang ikaw tinuturuan niya. Maybe not from us, maybe from the sa mga opisyal mo sa PNP, sa Camp Crame, kasi hindi ginawa yung tamang protocol na kapag nag-issue sa inyo ng camera, dapat tinuturuan kayo. Yung pala, sa ayon sa bibig mo, hindi ka tinuruan kasi hindi mo alam kung paano i-operate. Basta suot ka lang ng suot, tapos na.
Actually, Your Honor, yung body camera po talaga, nakadesignate lang po talaga sa patrol car namin pag nagpapatrolling kami nung time na yon.
Kaya nga, nakadesignate sa patrol car, pero at least man lang, alam mo kung paano i-operate yun. Sabi mo, hindi mo alam. Bakit hindi mo alam? Kasi hindi tinuro sa'yo.
Actually, si Your Honor, eh, hindi, wala pa po, may isang tao lang po nag, ano ng seminar na ganyan, sir. Ano po sa amin ng body camera.
So bakit ka susuot ng body camera na hindi mo alam i-operate? So sana pinasuot mo doon sa marunong mag-operate. So bakit ka susuot-suot ng camera na parang useless pala? Ano yun? Dekorasyon.
Actually, Your Honor, ay pinahawak na po lang sa akin yun kasi yung kasama ko po talaga na nakasuot noon, nung time na may operation, may kinausap po na tao regarding po sa bangka dapat na gagamitin.
So yung kasama mo, yun ang marunong mag-operate.
Yes, Your Honor.
At ipinasa sa'yo.
Yes, Your Honor.
So hindi mo man lang tinanong sa kanya na mate, Brad, chief, manager, pare, utol, paano ba i-operate to?
Hindi ko na po natanong sa kanya, Your Honor.
Then you're stupid. You're really stupid. Kasi kung ako sa katayuan mo, bibigyan ako isang gamit na hindi ko alam paano i-operate bago sa akin, I will ask, pare, paano ba operate to? Turuan mo nga ako. Kasi, without you asking, wearing that camera, para kang tanga, lalakad-lakad dyan na hindi pala umaandar at hindi mo alam paano paandarin.
Ang sa akin lang po, Your Honor, kasi pagkasuot ko po yun, doon lang po kami nag-aano pagka nagla-live po yun. May pinipindot lang po.
Hindi nga. Kasi nga sabi mo, hindi ka marunong mag-operate at hindi tinuro sa'yo. Eh dapat ikaw nag-insist na magpaturo ka. Huwag yung suot-suot ka na. Eh malay mo, baka yung camera suit mo, yung pala bomba yun, sasabog yun after ilang minuto o after isang oras, etc., etc. O, dapat nagtatanong ka. Pulis ka eh. Di ba? So sayang yung camera na yun.
Yes, Your Honor.
Sayang yung footage between 12:30 to 12:50. And I doubt this guy is lying through his teeth. Meron yon. Kasi yung 12:30 to 12:50, crucial yon, Mr. Chair. Kung ano yung laman noon. Kaya lang, nakorap na nila. Because, eto na nga, dahil alam nila na magkakaroon ng hearing, investigasyon tungkol dito.
Data custodian. Paano makurap yung kwan, yung recording? Kaya bang pakialaman ni Tagakay yung data na stored doon sa kwan?
Sa pagkaalam ko po, Your Honor, hindi po.
Hindi makurap.
Hindi po, Your Honor.
Ma-delete ba niya? Hindi.
Hindi po, Your Honor.
Sinong may hawak talaga dyan? Sinong pwedeng makialam dyan sa laman?
Ako po, Your Honor.
Ikaw.
Yes po, Your Honor.
So, ikaw ang pwede mag-delete.
Yes po, Your Honor.
Kaya mo i-delete?
Kaya po, Your Honor.
O, ngayon, dinelete mo?
Hindi po, Your Honor.
So, saan ang laman yun?
Yung that time po, Your Honor, yung August 2 na yun po, wala po silang record po talaga, Your Honor. Pero nakasave po yung...
Kasi hindi nga naka-on.
Yes po, Your Honor.
Anong ikukustody mo na data kung hindi naka-on yung kanyang kamera? Ang problema mo, hawak ka ng hawak ng body-worn camera, hindi ka pala marunong mag-operate.
Yes.
Yeah.
Makadagdag, Mr. Chair. Sabi nito, nandun na sa mobile yung camera at sinuot lang niya. So, ibig sabihin, all the while na nandun sa mobile yung camera na yon, hindi naka-on. Tama ba, Corporal Balubar?
Hindi po naka-on yung record niya, Your Honor, pero yung live streaming niya naka-on po.
So, yung live streaming naka-on. So, sino nga nakamonitor dun sa live streaming?
Opo, Your Honor. Sa kwan namin, Your Honor, sa screen po namin sa office, Your Honor.
O, di ba dapat si live streaming doon sa main office ninyo, dapat merong recording system doon?
Wala po, Your Honor. Pag kwan lang po, Your Honor, monitoring lang po yung pagkakaalam ko, Your Honor.
Bakit wala? Ay, dapat meron. Kasi kung para fail-safe proof eh.
Na pag nagpalpak dito sa suot-suot ng operatiba, at least meron doon sa main na magre-record. Because ako nag-live streaming din ako sa YouTube eh. Okay? Now, pag nagkamali o nagka-problema doon sa mga cameraman ko, then at least doon sa studio ko, naka-record yon. Ganon dapat. So, hindi ganon ang sistema nyo.
Hindi po ganun yung kwan namin doon, Your Honor.
Then dito nakikita natin maraming lapses, Mr. Chair.
Yeah, number one lapse is that naka live pala yon, wala nagbabantay sa monitor.
Monitor.
Kasi walang record eh. At least may record sa utak mo yon. Utak mo nang gawin mo CPU. Kasi walang CPU yung system ninyo eh. Yung utak mo, kung nakita mo yung kung anong nakalagay doon sa inyong monitor, na-record mo yon.
Okay. Now, pangalawang tanong. Okay, ikaw lang may suot ng body.
Mr. Chair? Mr. Chair, quick interjection, Sen. Raffy.
Okay lang sa'yo. Yeah, go ahead, Senator Risa.
Salamat, Mr. Chair. Quick interjection lang. Tinatanong ni Sen. Raffy yung mga oras na 12:30 to 12:50. Sabi niyo po, Corporal Balubar, hindi niyo pinanonood yung live stream na yon galing sa camera dahil kayo gumagawa ng presentation.
Yes po, Your Honor.
Pero tanghali yun, ah. Hindi ba kayo nagla-lunch?
Nagla-lunch naman po, Your Honor.
So ano bang ginagawa niyo talaga at that time? Gumagawa ba kayo ng presentasyon or kumakain ba kayo?
Gumagawa po ako ng presentation that time, Your Honor.
Pero last question, Corporal Balubar, hindi ba dapat kapag yung body-worn camera na monitor 24/7? Dahil minomonitor nyo yung kaligtasan ng mga tao ninyo sa field, lalo na sa mga gagawing operasyon tulad nito. Hindi ba 24/7 ang pag-monitor niyan?
Your Honor, hindi po namin na monitor na 24/7 yon.
Nako, yung mga sagot mo na yan, it goes back to leadership na naman, General, Colonel Umipig.
Problema yan, Mr. Chair.
Bakit ganun na lang ka? Anong gamit ng body-worn camera system natin kung walang nagmumonitor? Eh kung nagbarilan na sila doon ngayon, wala maka-report sa'yo na, sir. Yung tropa natin na-engage. Kasi walang nagbabantay sa kwan, nagbabantay sa screen. Sinong duty dapat doon na magbantay?
Makasingit ka ng Umipig.
Yes.
Kanina, naawa ko sa iyo, kinampihan kita, pero habang humahaba ang hearing dito, mukhang naasar na ako sa iyo. Kasi makikita dito yung pagiging inutil mo, sir. I'm sorry for the word. Eh, isa lang pala ang camera na issue sa ano mo, sa stasyon para sa mga operatiba.
Sa substation, Your Honor.
Isa lang. But have you instructed them in the absence kung kulang sa camera, pwedeng gumamit ng cellphone?
Hindi po ako nagkulang dyan, Your Honor.
Sinabihan mo sila na gumamit kayo ng cellphone?
Yes, Your Honor.
Sino po mga sinabihan mo?
Yes, Your Honor. Noong nag-conduct po ako ng Talk to Men, Your Honor, yan po ang unang sinabi ko na i-validate muna pag mag-operate, gagamit kayo ng cellphone, Your Honor.
So, alam po lahat ng operatiba ninyo.
Alam po nila, Your Honor.
And yet, they didn't do that.
Yes, Your Honor.
Isa lang ang gumamit ng camera, yung body-worn camera, pero useless kasi
Yes, Your Honor. Pwede naman silang gumamit ng cellphone nila, Your Honor.
naglobat.